Kita mo na nasa kilid, tanawa. Kuan na siya. Naa na siya sakit, luya kayong duha. Tara naras nagpadaplin. Ato ni tambalan karon, naa pa usa diri sa may kuan pump. Ato ni suyag tambal. Tara didto, kuhaon nato na. Nagandam ko diri tubig kay ato tong kuhaon. Na diri sa kilid ng katong duha. Tara, kuhaon nato. Ambot maka-survive pa ba kaniyo? Murag SBD, SBD siguro na. Or kanang mo baliktad ang kuan, goldfish. Tara. Atong usa kuhaon sa rin nato. Nasa lawom, nasa may kuan pump. Mamatay way swerte. Sa baa sila ni manukay. Wala, butang nato diri. <clears throat> Pero naka na yung mga red spot na. Ambot matabang pa ba kani? Na tara sila to. Baligid ang usa. Butangan nato asin kay mao sad niya akong kuan nang buhaton kung naay mga sakit ang isda niya. Magbutang sa asin sa aquarium na tangan na nato siya diha. Di lang kay daghan, sakto-sakto lang makuan sa tubig ba kay para makuan lang ang sakit. Na tara, butang nato diri. Tara sila. Kaning kuan sa flower horn ato sa ni gamiton, tara nam sa kilid, okay ra na siya diha. Iyang kuan aerator gamiton ni nato para sa isda. Diri ato ibutang diri para naa pod sila oxygen diha. Tara. Ambot lang mabuhi ba na siya. Update lang ta mo ani, guys.
Mao na ning update ato atong gitambalan nga isda oh, tanawa oh. Wa gid ka survive ang duha, patay, patay gid sila gid. Patay gid sila. Way swerte. Napay duha diri na bilin. Ambot kani murag napa niya puruhan. Ning usa pod malagsik-lagsik katong duha, luya kay to. Ay mahimo, patay gid sila. Mao na, guys.